Hello, magandang uh, araw po muli dito sa Master B Channel at siyempre bagong tutorial na naman ang ating uh, <clears throat> ang ating uh, tatalakayin dito sa uh, YouTube na ito, ano. So ayun. At uh, <clears throat> alam nyo, bago natin simulan yung ating tutorial, ah uh, tawag dito. Alam nyo na, may may ano ko lang, may share ko lang ano. Actually, wala na akong alam din na i-tutorial dito. Halos naituro ko na lahat yung mga uh, alam ko din about sa Android, ano, about sa Jieshuo. Kaya lang patuloy yung uh, uh, pagpo-post natin dito ng mga iba't ibang tutorial dahil sa mga iba't ibang tanong ng ating mga kaibigang blind. So, uh, dun sa mga tanong na yon, pinipili ko yung mas uh, maraming mangangailangan na uh, mga kagaya nating mga blind. So, yun yung mga pinipili ko na i-tutorial din dito. So, katulad nito, uh, yung ating tutorial ngayon ay about sa link. So, uh, kasi nagsimula ito sa Android twelve hanggang ngayon na sa Android thirteen. Uh, kapag merong sinare sa atin na link, YouTube, uh, YouTube link, Telegram link, o ano pa mang link na sinisend sa atin, ay minsan hindi dumidiretso sa application. Ang pinupuntahan niya sa Google Chrome. At yun ngayon yung ating ituturo kung paano ito ibalik o paano ulit i-direct sa application. Uh, ano, yung uh, link na yon, halimbawa Telegram link, ituturo natin dito ngayon kung paano sa i-direct muli sa uh, Telegram. Hindi siya didiretso sa Google Chrome. So, simulan natin. So, mag-example lang ako dito. To. Halimbawa ito.
Clipboard his clipboard enter keyword H T T P S slash slash T V slash software underscore forum main menu.
Kaya yan. Halimbawa, open natin yan.
Main Jieshuo set open an U R L. Clipboard history. Open an U R L. H T T P S slash slash team cancel button.
Baka magtanong kayo kung paano mo nagagamit yung open U R L, ano? Pakitanong nyo sa uh, video o sa akin, ano? Panoorin nyo na lang yung aking ginawa about sa open U R L uh, sa Jieshuo pa rin. Ayan, nandito na yan sa ating channel. So, hanapin nyo na lang. At kung may karagdagan kayong tanong tungkol sa video na ito, nandito naman yung aking Telegram account. So, pwede kayong mag-message sa akin. Nakalagay sa ating uh, description. Sa Description ng aking channel. Uh, tap nyo na rin yung account ko doon, yung Master V. Ayan. Master V yung pangalan ko, kaya lang Master V yung uh, nakalagay sa Telegram ko. Kasi hindi yung Master V, boy, ano yung boy, hindi na available sa Telegram. Kaya ginawa ko V na lang, as in victory. Ayan. So, tap natin tong link.
H T T P S slash clipboard history. List S D card eight point two two G B slash web view home button. Connection is secure. Chrome.
So, kung, kung makikita nyo,
Telegram. Go back button.
so kung makikita nyo, dediretso sa Chrome.
Home Facebook.
So, pagkatapos sa Chrome, parang pupunta, pupunta pa rin naman sa Telegram account o sa Telegram uh, group o Telegram channel. Kaya lang, uh, pupunta muna sa Google Chrome, then papasok sa Telegram. So, kung mahina ang signal mo, nandun na lang sa Google Chrome, din makakaalis. So, yung ituturo natin ngayon, uh, kung paano sa i-direct sa Telegram talaga. So, ang gagawin nyo, i-double tap to lang, press nyo lang ito.
Messenger. Telegram. YouTube. Telegram.
O i-double tap to lang, press nyo lang yung application na gusto nyong uh, ayusin. Halimbawa, YouTube link, gano'n, may sinend sa inyo na YouTube link. So, ang problema, uh, hindi nyo ma-open, dumidiretso sa Google Chrome. So, ang ayusin ko dito ngayon, dahil yung tinap natin kanina ay Telegram link, dumidiretso sa Google Chrome, tapos papasok sa Telegram. So, yung ating ayusin, kung paano sa i-direct sa Telegram. So, ang gawin nyo, i-double tap to lang, press nyo lang yung application na gusto nyo ayusin, kagaya ko. At ang ayusin ko ngayon ay Telegram.
Message Telegram.
Double tap to lang, press na lang natin yan.
Long press four quick options for Telegram. App info button.
Tap natin tong app info. Itong gagamitin ko nga palang pang tutorial ay Samsung.
App info. On.
Hindi ko alam kung gagana sa ibang device. Pero i-try nyo na lang ano kung gagana sa inyo. Ayan. Uh, try nyo na lang. Pero itong gagamitin ko Samsung. Ayan.
Navigate app info. Telegram privacy. No permission screen. Remove permission on switch. Defaults. Set as default in this app.
So pasukin nyo yung set default in this app. Tap natin yan.
Set as default. Navigate up button.
Then swipe lang kayo pakaliwa para mas madali nyo mahanap.
Supported on switch. Supported web addresses.
Then itap nyo itong supported web addresses. Tap natin yan.
Supported web addresses.
Yan.
Navigate supported web addresses. Telegram dot org. Off switch.
I-on nyo lang yan.
On. T V. Off switch.
On nyo lang din.
On. Telegram off switch. On.
Yan. I-on nyo lang yung mga yan.
Navigate supported web addresses.
Then okay na.
Supported web addresses. Recent set.
I-close natin.
Recent close all button.
Face Messenger.
Then, subukan natin.
Clipboard history. Clipboard enter keyword H T T P S main menu main G open an U R L. Clipboard open an H T T P S clipboard history.
Open natin.
Go back button. Software forum for the blind. More options button.
So, dumidiretso na, dumidiretso na sa Telegram mismo, hindi na sa uh, Google Chrome. Tulad kaninang una natin sa binuksan. So, sa Telegram na sa dumidiretso, nakadirect na sa. Basta i-on nyo lang yung uh, in-on nyo, uh, yung in-on natin kanina.
Home. Recent close all button. Face message Telegram YouTube.
So, ganun din tong YouTube. Kapag ka, uh, may sinend sa inyo na YouTube link, dumidiretso sa YouTube na original o dun sa Google Chrome, ang gawin nyo, i-double tap to long press nyo lang yung YouTube na gamit nyo. Double tap nyo lang.
Long press eight quick options for YouTube.
Double tap to long press pala, sorry.
App info button.
Yan. Then,
App info on. On default. Set as the language. Set as default in this app.
then set a default in this app.
Set as default.
Set nyo lang pakaliwa.
Supported web addresses.
Yan.
Supported web navigate up button.
Sa akin kasi naka-on na to. Uh, bali yung Telegram lang yung in-example ko. Ayan. So, itong mga uh, web addresses ng YouTube, naka-on na sa akin.
Supported yahoo dot B E on switch.
O yan, naka-on na sa akin.
Supported web addresses. Set as default home.
So ngayon, kung hindi gagana sa ibang device ang uh, tutorial na ito, pwede naman kayong pumunta dito sa
Notify five cast no in phone phone two battery applications are used mon. So open settings button.
settings.
Settings.
Punta lang kayo sa settings.
Settings. Software update user manual learn more.
Then punta lang kayo ng app manager. Sa ibang phone kasi app manager, no? Uh, tap natin.
Soft access general man apps default apps app settings.
Yan.
Apps.
So dito lalabas yung mga application nyo. At uh,
Navigate apps. More options button. Choose default apps. Choose which apps to use for making calls, sending messages, going to websites, and more.
yan, tap nyo lang yan.
Default apps. Navigate browser caller I D and browser app Chrome. Caller I D digital assistant app home app one U I home. Phone app phone. S M S app messages. Opening links.
Yan, dyan sa opening links. Tap nyo yung opening links na yan.
Apps that can open links. Apps that can apps not installed. Open links and apps open on switch. Instant apps. Installed apps. Android Auto in this app. Android setup in the and dating Biblia. App Cloud in this app. Carrier default chat the Chrome and contacts and the Drive and the Facebook in this app. File manager Galaxy Galaxy Gallery Gboard Globe Gmail Google and Google Google Group G Maps in this Message Messenger Meta one U one Drive Phone and Quick Share Samsung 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 said Shopee in this app.
Malayo.
Smart Sound Picker Spotify and the Tech Free Telegram Tech Free Telegram in this app.
Halimbawa itong Telegram.
Set as default. Navigate set as the Telegram. Select open support on switch. Supported navigate up supported web addresses.
Ganon din, parang Yung kanina, yung kanina rin na to, no?
Supported web navigate up button.
Pero mas madali na yung una kong tinuro sa inyo, yung una kong tinuro dahil yun na yung shortcut kaysa sa pupunta pa kayo dito sa App Manager. Pero kung uh, hindi pa rin gagana ito sa ibang phone, uh, explore nyo na lang, ano? Kasi sabi ko nga, Samsung ang gamit ko. So hindi ko alam kung uh, paano din paganahin sa ibang device. Pero uh, sana nakatulong itong tutorial na ito sa lalo sa mga Samsung device, ayan, na naka Android twelve pataas. At ito ang problema na pag may binubuksang uh, may binubuksang link, imbes na sa application kung saan naka uh, lagay yung link, kung YouTube link, TikTok link, o Telegram link, sa Chrome dumidiretso, hindi sa mismong application. So sana nakatulong itong tutorial na ito. Salamat po.
No open clear notice X chart X tool stop pause. Air pause stop.